Hello! Welcome to my vlog, Ron's Life Journey! For today's video po ay paliliguan ko po ang aking puppy na si Chewy! Ayan, 3 months old na po siya, guys. First time ko lang po siya liliguan, guys, kaya medyo kinakabahan ako. Last time po na nagpaligo ako ng puppy ay 11 years ago pa po na si Saber po. Ito po yung aking alaga dati. Ayan, ang bait-bait po niyan, guys. Wala po akong naging problema sa aking aso. At sana po ay maging behave din po siya katulad ni Saber. Ayan po, at paliliguan ko na po siya. Na-prepare ko na po yung kanyang shampoo, yung kanyang warm water na gagamitin, at towel. Ayan, at simulan na po natin, guys. Let's go! Naliguan ko na po si Chewy, kaso hindi ko po nakuhanan, guys. <laughs> Ang hirap po pala magpaligo. Nag-iisa lang po ako kasi. Ayan o. Ayan, naliguan ko na po siya, guys. Mabait naman po siya, guys. Mabait. Ayan. Ayan po, oh, bagong ligo na po si Chewy. Bagong ligo na ang Chewy namin. Good boy, good boy, good boy. Good boy. Ayan, oh. At na-dry ko na din po siya, guys. Ayan, hindi ko pa po siya ginamitan ng blower. Ayan. Ang cute niya, oh. Ayan, bagong ligo po si Chewy, guys. Bagong ligo. Hindi ko na po nakuhaan. Thank you po sa inyong panonood. Si Chewy ay bagong ligo. Ayan, oh. Chewy, bagong ligo ikaw? Good boy ikaw. Good boy. Good boy yan. Yan, susunod ko naman pong paliguan ay si Saber naman po, guys.